Yo, good afternoon guys, no. For today's video, mag-i-install tayo ng P I A horn sa Toyota Rush. So, this is the first time na magkakabit tayo ng P I A horn. So, uh, plan to plan ko na ikabit sa ito, P I A horn. So, plan ko ikabit din sa N MAX, no? Pero i-try muna natin sa four wheels. Uh, kasi first time ko mag-install. So, ito yung mga kailangan natin, no guys. So, we have re-, uh, relay, no? Meron tayong relay, ayan. So, first time ko kaya ginamit ko muna yung ang common sense ko dito guys kasi may mga sakit naman siya. So, ayan, no. So, binagay ko na lang yung sakit niya doon sa mga input. So, sana gumana, no? Pag gumana, tama yung input natin. So, i-attach na lang natin to sa Toyota Rush. So, ito yung relay, ayan. five socket. Ayan. Pero apat lang namin nakakabit ito. Ito yung isa. Dalawa siya, doble. So, actually, negative. Ang mga horn kasi is negative, ano lang naman yan. Negative series. So, naka-series ano siya. Naka-series line siya. Yan. Parallel is positive, negative. So, pag sinabing series, negative, negative ano lang yan line. So, kaya may relay yan dahil gagamit ng positive siguro para mas lumakas yung busina niya, gumamit ng relay. Ayan. So ito, no? Ito yung relay, ito yung P I A horn. So, separate siyang mabibili. So itong nabili ko separate, pero may nabibiling set na kasama na yung relay. So bumili tayo separate. Yan. So ang kailangan pa natin, no, lagyan muna natin to ng uh, fuse bago natin ikabit. So ito ikakabit ko na without fuse. Kasi positive, wala namang magiging problema dyan, no? Ito ikakabit natin to sa uh, switch ng pinaka-horn ng stock horn, no? Ito ikakabit natin doon. So dalawa kasi yon kasi ang busina nga is yan, yung sakit ng ng busina ng stock is ano lang naman yun, uh, female. So ito yung male socket. So attach natin mamaya. So yun guys, no? Ito, P I A horn. Yan. Nabili natin online. So subukan natin ikabit. So guys, ite-testing natin, no? Pag gumana to, ituturo ko sa inyo kung paano ikakabit. So madali lang naman yan guys. So yun, no? Umpisa na natin.
So yun guys, no, umpisa natin sa pagtatanggal ng button. Yan, yung mga button yan sa ibabaw. So, bago nga pala tayo mag-umpisa, no, ayan, paki-subscribe ang aking vlog, Papa Jake Vlog. Ayan. Notification bell, no, tapos paki-share na rin yung ating video. So ayan, no, tatanggalin lang natin lahat yan, yung mga button na yan. So yan, natanggal na. May iba pa tayong kakalasin dyan, no guys. So yun guys, no, kailangan natin gumamit ng socket na G I S, no, ten millimeter. Yan. Tapos kailangan mahaba yung handle ng socket para kasi medyo malalim. So yun, tatanggalin na natin yung tornilyo. Yan. Tapos yung gilid guys, sisikwatin din natin. May dalawang button tayong kailangan tanggalin dyan para bumuka yung ano. After matanggal, no, yan. So tinatanggal natin. Gumamit tayo ng tools dyan na <clears throat> pansikwat ng button lock. <clears throat> Yan. So kaliwat kanan yan guys. Dalawa lang yan tatanggalin natin. Yan. So ayan, no, yun yung natanggal. Tapos aangat lang natin ng bahagya. So kailangan isikwatin din natin gilid para kasi naka ano yan eh, naka uh, press lock lang naman yan. Iaangat lang natin sa gilid. So, dahan-dahan lang, no, para hindi mabasag yung uh, bumper. Yan. So dudukutin na lang natin yung busina. Madali lang naman dukutin. Yan. So yun, oh. Kailangan natin tanggalin yung lumang busina dyan guys, para papalitan natin ng P I A horn.
So ayan, oh, natanggal na natin. Ayun yung busina, no. Kaliw-, nandun yung kaliwat kanan yan. Mag-, mayroon lang silang separator na parang walling. At yung kabila nasa baba. So dalawang busina lang yan guys, yung stock. So ayan, oh, ito yung kakabit natin. So ganito ang pagkabit niyan guys. Kabitan nyo ng isang wire, tapos iipitin nyo lang yung wire na yan para nakadikit sa body ground. So bago nyo itornilyo, iipitin nyo na yung wire. So depende no kung paano nyo gagawin. Pero ako hindi ko na ginawang komplikado, no, para mas mabilis yung uh, setup natin. Uh, yun lang gumamit. Saka hindi tayo gagamit ng mahabang wire pag ganyan yung ginawa natin guys. Actually, no, yung ginamit natin kasama yan sa relay. Pag bumili ka ng relay. So may pa letter Y na ano, letter Y na ano doon, wire connection. So pinutol natin kasi hindi aabot sa kabila. Pero kung sa N MAX lang ilalagay, hindi nyo na kailangan pang putulin yun. Ayan. Oh. Kinakabit na natin dyan guys. Pero yung mahirap siya dukutin, no? Kaya medyo matagal tayong sumisilip dyan. So no, kung paano nyo tinanggal yung lumang busina, ganun nyo lang din ilalagay yung P I A horn, no? Pagkakaiba lang naman nila, magkaibang busina, pero yung attachment niya parehas lang. So tandaan nyo guys kung paano inalis yung luma, ganun nyo rin ibabalik yung P I A horn, no? So ganun lang, para yung wire niya wala kayong papalitan, wala kayong ikakat. So magpo-produce lang kayo ng extra wire para dun sa kabilang linya kasi kasi nga uh, ang stock ng ng Rush eh, tig isang wire lang, no, bawat isang busina. Hindi kagaya sa mga motor, dalawang wire sa isang busina kasi isa lang naman ang busina ng motor eh. So dahil sa case nitong four wheels, dalawa. Kaya kailangan natin gumamit ng extra wire. So tandaan nyo guys, wala kayong kakating wire dito na sa stock para iwasan natin mag-cut ng wire para uh, hindi tayo nakaka-void ng warranty. Yan. So testingin natin to guys, no. Yan.
So ito guys, no, silipin natin guys yung pagkakakabit ko. Yan, so yan, no, inipit lang natin yung wire na yan dun sa pinagtornilyohan ng bracket ng busina ng P I A horn. So yung dating kinakabitan ng lumang busina, dun pa rin natin ikakabit yung handle ng P I A horn. Pero iipitin natin yung wire na yan dun sa, sa pagitan ng pinagtornilyohan, no. Iipit natin dun sa bracket para sa body ground. Ayan. Oh. Huwag na natin gawin komplikado, no? Madapakadali lang yan gawin. So, sa kabila, ganun din guys. Ayan. So, ayan, no? So, inipit lang din natin sa body ground yung isang linya, yung isa kakabit doon. Kasi wala namang positive negative yung busina, no? Parehas negative, ano lang yan, negative series. So, switching lang yung busina natin doon sa loob. Oh. So, pinuto lang yung dalawang negative, tapos nilagyan ng switch. Parang ganun lang yun guys. Yan. So, hindi na nga natin nagamit, no, yung relay. Kasi may relay ng sarili yung Toyota Rush. So, ang relay, trabaho kasi ng relay guys, para palakasin yung busina. Dahil nga sa motor, mahina ang, ang busina, no? Kailangan palakasin. So, gumagamit ng relay. Yan, para mas palakasin niya pa yung power supply. Para bumitaw ng malakas yung ating busina. So, ayan. Kinabit na natin guys yung, yung mga dating nilanggal, ho. Tandaan nyo lang paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Uh, maybe careful lang kasi alam nyo naman, pag konting mali nyo, maputol nyo yung mga pyesa niyan, mga lock, magpapalit ka dyan, mahal yan. Tapos yung body, no, pagka naspuwersa mo yan, magka, baka mag-crack. So, malaking problema. So, kaya ingatan natin. Ayan yung dalawang button, babalik natin yan. So yun, no, tapos na tayo guys, no. Testingin muna natin. Yan. Yan, testingin natin.
Oh my God! Wow!
So yun guys, so natapos na yung ating P I A horn installation dito sa Toyota Rush twenty twenty-two model. So yeah, subaybayan nyo yung lagi yung aking vlog para sa mga tutorial ng mga D I Y ng car accessories guys. Yun lang, paalam.